Guys, sa video ito ay i-share ko sa inyo yung unli data promo ng DITO SIM at yung unli data din ng Globe Network. So kayo nang bahala magkumpara kung alin sa dalawang network yung magandang promo na pinakasulit sa budget nyo. Kasi itong unli data na to guys ay para to sa mga naka five G na cellphone. Pero meron din namang mga promo na magaganda pwede sa pang four G. Buksan nyo yung DITO application nyo. Kung wala pa kayong DITO apps, syempre kailangan nyo mag-download sa Play Store. So dito na tayo sa Buy Data Promos. Type nyo dito yung number nyo. Share ko muna sa inyo guys yung mga promo ng DITO SIM bago tayo mag-proceed sa unli data. Kung makikita nyo dyan, magaganda naman eh yung mga promos nila. thirty days, one hundred twenty-nine pesos lang, twelve G B na oh. Ito, two hundred twenty-nine, twenty-nine G B na. twenty-five G B yung pang four G and five G. four G B pang Facebook, TikTok, tsaka meron pang, pang games. Kung nagtitipid ka at hindi ka naman malakas kumonsumo ng data, ninety-nine pesos lang, pwede na. Valid for thirty days na yan. Ito, maganda. thirty days, oh, one ninety-nine, twenty-five G B. Only call pa yan. Tapos only text. Ito pa yung ibang promo nila guys. fifty pesos, seven days, five G B. Merong ano, thirty pesos, three G B. twenty pesos, two G B. Diba? Ngayon, ito yung maganda sa promo ng DITO SIM guys. Level up five G. Kung naka five G yung cellphone nyo, guys, laking tipid. You know, fifteen days, ninety-nine pesos, eighteen G B na. one hundred twenty-nine pesos, thirty days, twenty G B. Unli five G. Ito na yung pinaka-content natin. Paano mag-register ng Unli five G. Ito yung mga promos nila guys. seven days, two hundred ninety-nine pesos. Unli five G. Kung four G yung cellphone nyo guys, hindi kayo makakapag-unli dyan. ten G B lang yung magagamit nyo kung four G yung cellphone nyo guys. Kaya huwag kayo magre-register dyan ng Unli five G kung yung cellphone nyo ay hindi naman five G. Pero kung five G yung cellphone nyo, maganda yung promo na to kasi pwede nyo gamitin pang pamilya, di ba? Unli five G. one hundred ninety-nine pesos, valid for fifteen days. Ito naman, nine hundred ninety-nine, thirty days na. So guys, hindi ko pa ito nasubukan na mag-register dito ang Unli five G kasi medyo nalalakihan pa ako niyan. Tsaka mag-isa lang naman akong gumagamit, kaya syempre doon ako sa mas makakatipid ako. Sinishare ko lang sa inyo kung gusto nyo mag-register, lalo na kung halimbawa buong pamilya kayo na mayroon kayong pocket wifi na five G. Hindi malaki yung matitipid nyo dyan. Ang tanong, paano tayo magre-register dyan ng Unli five G? Pipili lang kayo dyan ng promo gusto nyo. Halimbawa, itong fifteen days na four ninety-nine, click nyo lang yung buy now. Yan. You are about to buy Unli five G four ninety-nine. Select payment.
Diba? So wala akong balance. Kailangan mag-load muna ako dyan ng five hundred pesos para pwede na akong mag-register. Kasi yung dito load ko ay one pesos lang, insufficient balance. Or pwede akong mag-load gamit yung GCash, credit card, GrabPay, Maya, ShopeePay, SPay Later. Diba? So yun lang guys, napakadali lang mag-register ng unli data sa dito SIM. Kung halimbawa naka four G kayo, gusto nyong promo na makakatipid naman kayo, ito yung i-register nyo guys. one ninety-nine, twenty-five G B na. Or itong ninety-nine pesos na, ten G B, all access data. Kung hindi naman kayo babad sa data. So, pwede rin kayo manood ng mga videos niyan. Basta titipirin nyo lang yung paggamit nyo ng data para umabot ng thirty days. So yun lang muna guys yung video natin. Simpleng tutorial kung paano mag-load ng unli data sa dito SIM. Sa video nito, i-share ko po sa inyo kung paano ba mag-register ng unli data sa Globe SIM. Simple lang guys, buksan nyo yung GCash. Tapos hanapin nyo yung load. Type nyo yung Globe number nyo. Select country muna. Philippines. Globe SIM. Next. Tapos, pipili na kayo ng promo dito. Pero syempre, since yung topic natin ay kung paano mag-register ng unli data, yun yung hahanapin natin. Pero, i-share ko muna sa inyo guys, yung mga promos ng Globe. Kasi magaganda din naman eh. Tingnan nyo yan oh. one hundred twenty-nine pesos valid for seven days. Meron ka ng twenty-eight G B. Diba? Kaya lang guys, kung four G lang yung cellphone nyo, ang magagamit nyo lang dyan ay bali eighteen G B. Yung ten G B pang five G yun. Hindi nyo magagamit yun. Nasa Just For You yan guys. Sa Go Deals, nandito yung unli data. Kaya lang guys, pang five G lang to. Yun o, unli five G data. Plus two G B for all sites for two days. Tapos meron din silang eighty pesos. Nang nadagdag lang ay unli call and unli text. Kailangan guys, naka five G kayo na cellphone na. Kung four G lang yung cellphone nyo, huwag na kayo mag-register dyan kasi masasayang lang yung load nyo. Pili na lang kayo ng ibang promo. Ito, meron silang ninety-nine pesos. twenty G B na eh. Kaya lang, yung ten G B nun, pang five G. ten G B lang yung magagamit nyo. So, hanap kayo ng ibang promo. Kung five G yung cellphone nyo guys, maraming magagandang promo sa Globe. Ito, ninety-nine pesos. Go Plus, ninety-nine. Bali, twenty-six G B. Ito guys, na Go Plus ninety-nine with only Facebook. Okay ito eh. Diba? ten G B. Pang four G pwede yan. Plus free only Facebook. Plus only all net text. Mas maganda to. twenty-six G B for fifteen days. eight G B plus ten G B five G plus eight G B.
So ito guys, best for students. Maraming options, kaya lang yung validity period nila seven days. Mataas sana yung G B. Mabilis lang ma-expired. Go extra. Kung naka four G ka na cellphone guys, mas okay na mag dito SIM na lang siguro. Kung parehas okay naman yung data connection sa lugar nyo, sa tingin ko kung naka four G ka na cellphone, mas okay yung dito SIM. Kasi dito sa Globe, mas marami silang offer na mas magaganda kapag naka five G ka. Eh sa dito kasi valid for ano yun eh, thirty days. So sa Go Deals guys, maganda naman yung mga promo sa Globe. Lalo na kung naka five G ka na cellphone. Malalaki yung G B nila, oh, twenty-six G B, eighteen G B, valid for fifteen days. Ito, medyo okay to guys. Kung naka four G kayo na cellphone, itong twenty-six G B data, ten G B niyan ay pang five G. So ibig sabihin, mayroon kayong sixteen G B na pang four G. eight G B plus eight G B pang Facebook and TikTok and more. Meron pang unli text, di ba? Free voucher for seven days. So meron din naman guys magagandang promo kahit naka four G ka na cellphone. Pipili ka lang talaga yung sa tingin mo ay swak sa budget mo. Ito twenty-eight G B oh. Kaya lang one hundred twenty-nine pesos. Ito guys maganda oh. Go plus two hundred fifty with free five G. forty-five G B data na, oh, valid for fifteen days. Sa tingin ko mas maganda to kasi humaba yung expiration date niya.
So yun lang guys, ang mga promos ng Globe SIM. Meron din naman silang unli data kung naka five G ka.